Magandang araw mga kakita-kits! Isa na namang exciting na balita ang hatid namin sa inyo. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakagandang biyaya na natanggap ng ating pambansang gymnast na si Carlos Yulo. Matapos niyang makuha ang dalawang gintong medalya sa Paris twenty twenty-four Olympics. Nitong Agosto twenty twenty-four, matapos ipamalas ang kanyang world-class talent, si Carlos Yulo ay pinarangalan ng Chery Auto Philippines ng isang Tiggo seven Pro S U V. Grabe! Ibang klase talaga ang suporta ng Chery Auto sa ating mga atleta. Pero mga kakita-kits, hindi lang yan ang regalo ng Chery Auto kay Carlos. Bukod sa bagong S U V, meron din siyang tatlong taong libreng preventive maintenance service, tatlong taong libreng roadside assistance, five years o one hundred fifty thousand kilometers na bumper-to-bumper warranty, at ten-year engine warranty. Wow! At ang pinakamalupit sa lahat, lifetime free oil change at vehicle safety checkups. Hindi na niya po problemahin ang maintenance ng kanyang sasakyan. Talagang deserve ni Carlos ang lahat ng ito. Isipin nyo, dalawang gintong medalya sa Olympics. Siya lang naman ang nagdala ng karangalan sa ating bansa. Kaya naman, bukod sa regalo ng Chery Auto, nakatanggap din siya ng ten million cash reward mula kay business tycoon Manny Pangilinan. At hindi lang si Carlos ang nakatanggap ng biyaya, pati sina Aira Villegas at Nesthy Petecio na nag-uwi ng bronze medals ay tumanggap ng two million bawat isa. Sa mga ganitong pagkakataon, talagang nakikita natin ang halaga ng suporta para sa ating mga atleta. Hindi lang sila nagdadala ng karangalan, kundi inspirasyon din para sa ating lahat. Hanggang dito na lang muna mga kakita-kits. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.